So, ayan mga kasari, good morning sa ating lahat. Ngayon is Wednesday. So, ayusin natin yung ating ano. So, mag-update lang ako ng aking tindahan dahil wala pa rin talaga akong video. Kahapon meron akong video. Ha. Pero ngayon, ayan, wala. So, mag-update lang ako ng aking tindahan. So, dito, medyo okay-okay pa naman yung ating mga display. Meron pa naman. So, meron pa tayong itlog. Tapos, ayan, meron pa tayong mga nakadisplay dyan na dilata. Dito, ang nawala sa akin yung condense ko at ibap. So, kung mamimili ako, yun ang bibili natin. Tapos, dito naman sa taas is okay naman. Wala naman siyang problema. Meron pa tayong mga nakadikit dyan. Ang wala dito yung birch tree. So, mamaya, magdidikit dito ako ng mga birch tree dyan. Tapos, yung aking paistante, ayan, wala nang laman. Bubuksan natin to. Naglalaba kasi ako. Ayan, so iniwanan ko na muna habang umiikot nandito si Kasari. So marami na tayong wala, oh, yung ating mga pabiskwit. Ayan, kukunti na lang yung ating mga pachichirya. At dahil hindi pa muna ako magbibili, itong mga nakasabit ko dito, ayan, kung nakita nyo yan, lalagay ko yan dito. So para magkalaman naman, diba? So oh, mamaya ayusin natin yan. Tapos kahapon, kung naalala nyo yung shinare ko, na meron akong benta. Meron nga palang nagtanong sa akin. So, ilalagay ko yung comment dyan. So, meron nagtanong sa atin si sis. Ang sabi niya, benta ko ba daw yun ang shinare ko kahapon or tubo? So, yun po sis, yung shinare ko po sa inyo kahapon is tubo, ay tubo. Hindi ko po yun tubo. Liliwanagin ko lang, hindi po yun tubo ng aking tindahan. Yun po ay benta ng aking tindahan ng tatlong araw. So, yung benta ko ng tatlong araw kahapon is umabot yun ng four hundred twenty peso dahil meron pa akong mga barya-barya. So, dahil hindi pa naman ako mamimili, dahil ayaw ko pang mamili, kaya gusto ko, gusto ko pang ubusin yung mga pachichirya dyan, bumili ako ng kalahating case ng litro yung benta ko ng tatlong araw. So, yung kalahating case nito is nasa two hundred ten peso. So, yung natira sa akin kahapon, magkano na lang? two hundred na lang din ang natira. So, nandito yun. Dito yung tinabi ko. Kasi, syempre, mag-iipon na naman tayo eh. So, ito siya. Ito na lang yung natira kahapon. Tapos, ayan, binila natin ng um, litro. So, hindi na muna tayo mamimili. Liliwanagin ko lang yung shinare ko kahapon. Benta ko po yun ng tatlong araw at hindi po yun tubo. So, napakatumal na aking tindahan. Katulad ngayon, ayan o, nakikita nyo. Napakatahimik ng aking mga kapitbahay. Wala kang makikitang bata dyan. Wala talagang mga batang nakakapal-, nakaka-, nakapaligid dito sa akin. So, ayan. Tapos, Kanina meron akong benta. So, magkano lang din yung benta ko kanina. Nakapagbuena mano lang din ako kanina ng, ayan, ten peso. Pero okay na mga kasari, hindi naman ako na ano, yung hindi ako, um, kumbaga hindi ako nagwo-worry, hindi, hindi ako nag, ano, nag-aalala. Tinagalog ko lang yung worry. <laughs> So, hindi ako nag-alala kung magkano man yung benta ko sa araw-araw kasi hindi naman ako nagre-rent. Ayan, sarili ko naman yung tindahan ko. At wala po akong binabayarang utang na arawan dahil ayan. So, masakit sa bulsa at masakit sa ulo yung meron tayong utang sa arawan. So, ayan yung aking update mga kasari. So, inano ko lang talaga yung nag-comment sa akin kahap-, kahapon na benta ko ba daw yung pinakita ko, yung shinare ko, or tubo. So, yun po sis ay benta ko ng three days. Ayun, di ba? Napakatumal. So, yun lang mga kasari ang in-update ko.